So ayan guys, for today's video, bale andito kami ngayon sa fish pond.
Susubukan namin mag-harvest ng ganitong proseso.
Ayan, so mag-harvest kami ngayon ng fish ng tilapia. Ayan, dito sa fish pond. Ayan, so ito yung uh, ipapakain namin para makapasok doon sa may uh, uh, kayan?
Sarap. Hapa.
Fish trap sa hapa. So ayan guys, bali try natin na pakainin na muna para makuha na yung ano, yung isda, kasi magbibenta kami ngayon ng isda eh. Pero buhay yan, buhay. Siyempre. May bibili kasi na buhay. Buhay na tilapia ang kunin. Kaya magbibenta kami ngayon. Ayan. So yun, bali dito na yan.
Ayaw.
Ayan, so ayan o. So pinapakain muna namin kasi meron dyang net sa loob. So bali i-trap namin yung isda. Kasi kailangan namin buhay yung isda eh. So
Labto kita kang hayop na ini.
ayan.
Wala oh.
Yung malaw dyan. Sigurado.
Oh.
Ayan o. So
Nasa niya sa hapa kasi may kulay green. Naglataw pa yung hapa oh.
doon yung mga isda pupuntahan dito. Ayan.
Takot sa hapa. Gapuy na, gapuy naman. Naglataw kayo. Oh, yan kaya. Asto. Ipis yan.
So ngayon, ito yung ano, yung feeds na kinakain nila. So try natin na i-trap. Kasi kailangan namin siluin yung ano, yung isda. Buhay dapat eh. Hmm. So ayan.
Yan, ayaw ho kumain.
<laughs>
<laughs> Obligado langoy-langoy.
Ayaw kumain ng isda kasi sa tingin ko busog yan.
Obligadong lumangoy.
Sa tingin ko lang busog yan. Pag gutom yan, pag isam ko dyan, ruluwas yan. Hmm.
Obligadong lumangoy.
Ayan. So andun yung mga isda doon, no? Para sa gitna. Yun ang kukunin namin, eh, yung medyo malaki na sana para mas madali lumaki. Kasi kailangan daw buhay. Yung yung kukunin ng ano, yung bibili ay gusto niya buhay. Kasi papalakihin din. Kunin natin yung timba.
Takot sa hapa.
Ha?
Takot sa hapa.
So ito yung timba na lagayan natin ng isda. At buhay ang kailangan niya. Dito natin ilagay.
Tara. Wala, sige lang, parahit naman ito. Ini yan.
Madumog kita kaan.
Ah, tanggal kita ki ano, kung gadumog. Buwasan ka lang ng tubig.
Dahil na pagbawasi.
Palangoy kita.
So ayan o. Pasok na.
Warar na tayo na ang
Ayan. Sigurado yan.
wala na.
Hindi epektibo. Ito yung pagkain nila oh. So lagyan namin yan ng ano, pagkain dito sa may ano, sa namatrap to.
Amo man ngani.
Ayan oh, ayaw kumain eh. Dapat niyang pagutumin para kumain. So try lang natin.
Kailangan ako sa lano. Suka na sa ibong. Ngayon ito mga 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 Tama pa dyan. Sarapon na lang.
Sarapon.
Pagbabaon ta.
Tapos
Sarapon ta.
ay, so labang net.
Eh. Ini gamitin ta.
Pwede man.
Mo tara. Parang sa ano? Wala lamang. Ano daw, halos ka po.
So ayan guys, puro ano page.
Puro, puro, puro page.
<laughs> Puro page. Ayan kang page. So ayan.
Punong.
Yung pamaraan namin ngayon ay hindi epektibo. So gagawa kami ng gagawa kami ng ibang paraan. So baka lulusong kami sa baba. Ayan, tubig. So ayan guys, bali ngayon ay mag-ano kami ngayon. Uh, maglusong kami ngayon sa tubig na kasi ayaw kumain ng feeds eh. So ngayon gawin namin ay
Gapuan mo dyan kay ano, dumadumang kita oh.
maglusong kami sa tubig. Yun ang tamang paraan dyan para mahuli namin yung isda. So ngayon, uh, lulusong na kami dyan.
Kaya dili ta i-corner no.
Ah, dyan, dyan. Sige, lagyan natin dito ng pagkain.
Diyan. Ah, tama na. Nandit lang.
Tapos,
Isit mo yan.
ayan.
Ano mga buboy? Yan oh, tawo yung urawang yan dyan oh.
Yan na.
Oh, sige tara. Sige tama pa.
Ano, sa pababaw duman. Ayan.
Yan ito lagi. Ito pa nakita ko. Karon lang kita. Tayara wala sira oh.
Sige. Ay, takot talaga baga.
Hmm. Asa yung green? Asa? Asa?
Lang.
Tulong ka no.
Oh.
Tado mga kita maagi oh.
Ito tamapon.
Sige ano.
Uy, nang pasabon dyan. Sa babaw dyan. Sa aram ito.
Paano kita lagi oh. Oh, sige. Makarigo kami. Makarigos kami. Oh, padakula. Sige. Ko.
May pangalan, luminog na.
Ano ito? Hmm. Sagada. Sagada, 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 sagada. Sige, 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 gida. Sige. Alsa dyan.
Magitas.
Oo.
Ayan, ito lang tamang paraan dyan para makuha namin yung isda.
Yeah.
Hmm. So ayan guys, oh. So may bibili kasi ng ano, ng buhay, kaya pinta na namin.
Ay, sa balde niya.
Ito ito. Dito sa kilo na. Diretso. Oh, may mga pa pa. Magtakwa sa ng konta para magabat.
Ah, gataron.
Tapos na yan.
So ayan guys, ito guys yung ating kiluan. Ayan yung ginagamit ko sa ano, sa baboy ay. Pag ano ng baboy pag kikilo. So buhay ang kailangan niya. Ayan.
Sa daw. May mga sadayo.
Kasaday, ayun na kasaday.
Ayan o.
Kainin. Sabay mo na.
Ano?
Sabay na yan.
Ito ang mga saday.
Para four kilos kay buwan niya.
Ay. May mga may mga sadayot na maray.
Yan, sabay mo na.
Palaya na sana na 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 saday.
Ayun na yan.
Duron.
Sir pa oh. Kung gadan. Ayan.
Sige na. Ano daw?
So ayan guys, kilo natin kung ilang kilo.
Yeah.
Oh, sa may kabanga. Isa't kalahati. Ayan oh.
Pira na lang.
So, two and a half pa.
Hmm. May mga ano, oh, mga sadayot.
Uh, yo, two and a half.
Kwanta?
Ayan oh, one and a half.
Two and a half.
So, one and a half. Kailangan, kasi bibilin kasi yung ano,
Pira yan, sarap may kabanga.
Di mo.
bibilin kasi apat na kilo.
O, ding oh, sarap may kabanga oh.
Ano?
Oo. Pwede mo sa iya.
Sino?
Oh.
Oo. Sarap may kabanga.
Oh, naglalaro.
Eh, wala mo naman ito mag magagadan ano.
Hindi ka man sana yan. Bubuyan ko man sana
Wala ani.
Ito na. Ano?
Drama duman diretso ding.
Iyo.
Oh, tama sige na kan sululong ka
Ah, i.
Oh.
makapunan kay paros.
Ano?
Iula mo na diyan.
Ulitin natin.
O, tama na eh.
Di pa.
Eh, pa yan, di pa.
Toto na.
Dadakulo na pabagaan.
Di survey na yan.
Habo niya mga sarday.
Oo, papaupunan ko man sana yun. Libang-libangan ko. Oh. Ano pa may magadam? Taon na.
Oh, ipag ipaghatid mo na duman ang
Iya, tud mo na ta.
Yan.
kaya sarong kilo, hatid mo na duman.
Sarong kilo may kabangaan.
Sarong kilo may kabangaan.
So, ayan. Bali, isa't kalahati na kilo ang nakuha namin.
Galing mo na, baka dami lang. Yan ano?
So, pangalawa naman, ito ulit. Maghuli ulit kami ngayon. Kasi kailangan niya apat na kilo daw.
Gako di duman no, o pap budbud di duman no.
Ma'am,
Tiyo budbud ta, pasti na pabudbud ah.
sugot ta sa
Ayo.
Hindi.
inyo. Di na.
Ano yun?
Ayo.
Aw, i di
Dit lang.
Di na.
mo ibaw.
Natakabutan ka lang ito.
Oh, bawal na dit dyan oh.
Nakabutan ka.
Duman may kanto ito.
Saan kita makakuha?
At ako.
May kanto.
May kanto?
Oo.
Itaag mo na nindo sa irarong tapos kinyan ta sa tao.
Ay, sinisting mina.
Gaig.
Deng epektibo.
Apa takot sinda?
Way klaro. <laughs> Way klaro.
Dahil hindi yan ano.
<laughs> Takot sinda.
Umabot kita kay Lo.
Saan na yun?
Buburan mo na.
Oo. Yun tama na. Dit lang.
Ay, ay na.
Ano ito? Hmm. Yung sa kuya oh.
Yo, pasara na.
Ayun na. Oh.
Pag ano mo na pagdada ko palang kandara tula kaan.
Tao pa kal talaga ito eh.
Dapat kita kaini.
Iraro pa lo.
Halaba.
Hmm.
Dai.
O mga pan pano ano mga halaba kang pares kan
Hababaw. Dapat mga hababaw na ini. Hababawon.
Lo.
Dapat hababaw siya.
Ito na.
Fight. Ini sigurado kayo ini. Takulo ko kayo ini.
Di ang garo. Ano mo ka ng pag ano mo ka ng pagdakop
Ano sa mo no?
Tumagin, hindi na.
sa dagat.
Hindi na.
Kita ko lang.
Ano sa Baguio?
Yeah.
Ang kabay.
Hindi na ko ano. Nakakula na kaan.
Oh, di, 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 di.
Oh.
Hindi ko ano.
Wala na? Video.
Hindi oh. Ito, mura ka.
So, ayan.
Puti ka na kung talaga kang sarong.
Makurwa kita! Di man aha.
Ayan guys.
Di man ah. Pag nagbabanan,
Ito yung kiluhan natin.
nagbablog.
Ay, ah.
Di, lagi.
So, dapat pag nagkukuha sa kita,
Ayan, kadakula na para dali magdakula.
dali ah.
Mugayunan din.
Ang matabaon.
Baso kung ano.
Ah, pag urang pag ano, pwede mag mag ako ko kuha ka sa kisaro.
Oo,
Oh, panira na.
Kung may ubo na,
Is, ang magay. Magayon no pagiling-giling sa ngani ano.
yun ni pag-aga nga baga, nagkape-kape kaya ako dyan sa
Mm.
Wow. Aya. Aya. Aya, oh.
Wala ko na.
Aya, oh.
Ayan, yan na.
Ito.
Hmm.
Nagkuha sa drink.
Iyo sarong-sarap no mo dito.
Nagkuha sa drink do sa day.
Ayan, kiloin natin kung ilan.
Tiraan. Last lang
Lo.
So ayan guys, kiloin natin.
Ang kuwang. Eh, balik mo din.
Oh, sarong kilo may kabanga, garay.
Balik mo sa baba.
Kita pa, kita pa.
Kakayo.
Sarong kilo may kabangaan.
Makaruwa kita. Ay, makaruwa kita.
Ay dua, duwang kilo may kabanga palan.
Makaruwa kita. Ibalik ta.
Oh, duwang kilo may kabanga.
Ang sakto na.
Pila na ito?
Sarong kilo may ka plus duwang kilo may ka banga.
Oh, dito apat, bali apat.
Ang sarap pa sobra mo na sa iyo.
Oh.
Hmm, yan oh. So yan oh.
Ha?
Dalawa kalahati.
Bueno nga sardinas.
O, pa-three part na to.
Sayang man kayo ni.
Day.
Ayan.
Ibalik balik mo nga ni.
Magayunon, magayunon ang giling magsarap ano.
Ito. Ay, nako.
So yan, bali apat na kilo na.
Sayang gusto ko.
Ano ba, ano ba, ano ba, ano ba? Hmm.
Nakuha sa drink.
Sayang man kayo. Ano pa oh.
Wala naman. Sige, check ko na.
Is, gayon kan.
Sobra mo lang sa iya. Oh, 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 oh.
Okay na?
Mag Oy, oy, oy.
Oh, nagtuturon.
Oh, ma
Ito na sa iya, sa iya.
Salamat.
makakunya ka sana mag diyan kuha ka sa mga duwang sira diyan, lagdagon mo an.
Ayan. Okay na. Nabayaran na nating apat na kilo.
Siguro na, pag nagsasaga ng kuwan.
Ani.
Okay.
Ay, juburi niya.
So sa sunod naman, yung gustong bumili, pwede buhay.
Laga mo kay ano kay dahon ta di maglukso.
Naman.
Ayan oh.
Kaptan ito mahulog sa fish pan.
So next time meron naman ditong ano, pag lumaki naman yan, binta naman natin ulit buhay. Ayan, so yun lang guys.
Mahulog pa.